Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga ang labanan ng bronze laban sa Petro Gazz versus Chery Tiggo. Ma- naging masaya ang mga fans ni Myla Pablo na ipinasok siya sa third set. Kasi sa una nga, marami na namang naawa kay Myla. Baka hindi naman ito papasukin or pag paglalaruin. Pero pinasok, pero ang nakakainis, sabi ng mga fans, hindi daw binibigyan ng bola itong si Myla Pablo ng setter at ang ma- ang kinaawaan pa nila lalo ay isang minuto or dalawang minuto lang ang itinagal ni Myla sa paglalaro at pinalabas na naman siya kaagad ng kanyang coach. Pero panalo ang Petro Gazz laban sa Chery Tiggo. So may isang game pa or dalawang game, depende yan pag panalo ang Petro Gazz sa Sunday, sila na makakuha ng bronze. Pero sabi nga daw nila, Myla, lipat ka na sa ibang team kasi parang hindi ka daw pinahalagaan ng kanyang mga ka, mga coaches. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.